Buong buhay ko, lagi po ako underdog. Lagi akong talo na underestimate. Lagi akong binababa. Pero, noong una, nasasaktan ako, iniisip ko bakit. But then I realized na kaya pala siya nangyayari sa akin para pag dumating yung araw na ibibigay na sa akin yung kapalit nun Katulad po nito, hindi ko po iti-take for granted lahat ng ngayon. Kasi alam ko yung, alam ko yung hirap na pinagdaanan ko bago ko makuha ito. At hindi po yung naging madali. Kaya siguro gusto ko lang rin po sabihin ito dahil alam ko na marami pong nangangarap na sumusuko na lang. Dahil nauunahan po sila ng takot, nauunahan sila ng na hindi nila kaya, na pakiramdam nila, walang naniniwala sa kanila. Pero naniniwala ako na basta ikaw naniniwala ka sa sarili mo na kaya mo, na mararating mo yung pinapangarap mo, basta malinis ang intention mo, nagpupursi ka at pinipili mong maging mabuting tao sa lahat ng pagkakataon, makakamit mo ito. Kaya nais ko magpasalamat sa lahat ng mga taong naniniwala po sa akin simula una pa. Pamilya ko, magmula sa magulang ko, sa mga kapatid ko, sa aking angkan, sa mga kaibigan ko, sa mga katrabaho ko, sa aking home network GMA, na totoo at unang nagtiwala po sa akin. To my Sparkle family, maraming salamat Miss Joy Marcelo, Boss Vic, Kuya J, and of course, sa bubu po ng Green Bones. Grabe! Ang dami mong Of course, sa hubo ng GMA Pictures, GMA Public Affairs. Miss Nessa, thank you. Miss Annette, thank you. Miss Ange, salamat po sa inyo. Direk Zik, maraming salamat sa kabay mo sa akin. Salamat po. Kuya JC, thank you so much. At sa lahat po, syempre, ito, gusto ko rin po magpasalamat sa aking katrabaho, sa aking iniidolo, Kuya Dennis Trillo. Kuya, habang buhay kong dadali ng privilehyo na nakatrabaho kita sa isang pelikula dahil napakahusay mo. At sobrang tinitingala kita at grabe, sana makuha ko. Makuha ko lahat ang mga natutunan ko at dadali ko yun. At syempre, nagpapasalamat din ako sa aking mentor, acting coach, Mr. J. Cruz. Dahil tinuruan mo ako na lalong mahalin ang aking ginagawa Hindi lamang sa aking pang-sariling tagumpay Kundi sa tagumpay ng na mas nakararami. At ikin po sa lahat Sa isang taong pinakamalaking inspirasyon ko Sa nagpabago sa aking buhay Hindi ko mararating ka kundi dahil sa'yo Catholic ako, yun totoong naniniwala sa akin ng mga panahon na walang-wala ako. Ikaw yung nandyan, ikaw yung pinakapita ko, ikaw yung sandigan ko. Kaya maraming salamat mahal ko at magkasama natin to pa rin ang lahat ng mga pangarap natin sa And of course to MMFM, sa lahat ang bubola MMFM, sa lahat po na jury, maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa pelikulang Pilipino na Kalahok ngayong Metro Manila Film Festival. Mabuhay po kayo lahat. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang Piligol Pilipino. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Congratulations, Nuno Matlin! Very truly proud of you. What a beautiful moment right here on the speech. Congratulations, buddy. You deserve that award. Wow! Well, I thought I thought everyone was mo so moved. You know, emotions are so high. We're going to witness a proposal right here. At our okay, right? 15. I was waiting for that moment. And even our scorer deserves an award. Thank on cue you to on, you. On cue, on point. Okay, moving on. Our next category is Breakthrough Performance.